Sa vlog na to, pag-usapan natin kung mas wise nga ba or hindi wise na kumuha ng mga rental property or real estate investment na may down payment o kaya naman yung without down payment. So today pag-usapan natin yung advantage and disadvantage nung may down payment na yan or nung walang down payment. Sa mga nagtatanong kung possible daw ba yung no down payment, yung wala kang ilalabas na pera para sa mga uh, real estate property deals, no? Ang sagot natin dyan is possible ho yan, yung nga lang medyo komplikado paliwanag yan, pero for the sake ng argument, no, pagpalagay na natin may no down payment talaga magaganap at merong isang scenario din na may down payment naman. Pag-usapan natin disadvantage and disadvantage yan. Pasensya na pala kayo, di tayo nakapag-content for almost five days dahil nagkasakit tayo, no, ng limang araw. So pag-usapan muna natin yung no down payment or yung wala kang ilalabas na pera para sa mga deal na gusto mo. No, ma-apply nyo rin pala to sa mga kotse or ibang mga assets na gusto nyo bilhin. No? Number one advantage ito is no upfront. No, mas magaan yung ano, yung transaction kasi wala kang ilalabas na pera, no? At kung may ilalabas ka man, minimal lang siya at hindi sobrang laki. Number two advantage is makakapag-leverage ka or malalaro mo yung perang susobra doon or yung perang hindi mo magagastos sa ibang bagay na mas mahalaga pa. No? Lalong-lalo na kung ikaw isang negosyante or nagpapaikot ka ng pera or meron kang pinagkakakitaan, nakakailanganin mo yung pera na magagamit mo para dyan sana, no? Pangatlo, short term wise, no? Siyempre, mas uh, maganda to, lalong-lalo na kapag ka, uh, sa mga short term kasi yung kabaligtaran niyan yung long term yung pag-usapan natin maya-maya. So, pag-usapan naman natin ulit dito yung, yung no down payment, no? So, yung kabaligtaran naman ng advantage, itong disadvantage ng no down payment. Ito naman yung mga disadvantage pag-usapan natin. Number one, higher monthly. Kasi syempre, mas wala kang down payment, mas wala kang nilabas, mas malaki yung ilo-loan mo dun sa bangko, so mas malaki yung monthly babayaran mo. Number two is very risky yan, no? Sa mga uh, time and mga bagay na hindi mo mapoporsee or mangyayari, baka magkasakit ka or baka bumagsak ang ekonomiya at hindi ka kumita ng pera, possible na ma-foreclose sa'yo yan kasi mas, mas mataas yung monthly mo, mas risky. At ito pa, yung mga monthly na dapat mong babayaran na yung ano, yung na-leverage mong pera sa no down payment na yan is baka madispalko mo or maipangsugal mo yan, no? Delikado ho yan. So yun lang yung masasabi ko sa no down payment. Pag-usapan naman natin yung with down payment advantage and disadvantage. Dito muna tayo sa advantage. Number one, pag meron kang down payment na pera sa mga deal na gusto mo, mas lesser yung monthly mortgage mo. Kabaligtaran nung kanina na higher. Siyempre, kapag ka ang deal mo kunyari is one million, nag-down ka ng two hundred thousand, eight hundred thousand na lang ipapainance sa bangko or baka mas maliit pa dyan, eh di mas maliit yung possible na monthly na babayaran mo sa kanila. Number two advantage is very and highly, highly advisable na mag-down payment ka. Especially mga guru na o yung magagaling na talaga, no, sa mga real estate properties yung nagsasabi niyan, even sa U S A, na mas better pa rin na may down payment ka, no, to secure at least, no, yung monthly mo, hindi ka sobrang mabibigatan, lalong-lalo na kung nagsisimula ka. Number three, long term wise daw to. Kasi bakit? Siyempre sa una, medyo mabigat. Pero habang tumatagal, hindi pala ganun kalaki yung monthly mo, hindi ganun kabigat sa'yo. And doon mo lang marirealize na okay pala to, lalong-lalo na pag tumagal na yung panahon. Disadvantage naman nung may down payment, isa lang nakikita ko, bawas agad yung cash pool mo. So kung meron kang cash pool at kumagat ka doon ng twenty percent or thirty percent, di pa mawawalan ka na nun. Yun lang naman yung pinaka nakikita nating disadvantage. At kung may kulang sa disadvantage, dagdag nyo lang sa comment section para mabasa na iba nating watchers. So sa dalawa na to, mas advisable natin lagi dito, even ako, lagi kong ina-advise yan, na magkaroon kayo ng mga down payment at lagi nyo consider yung down payment at huwag kayong magmadali sa deal ninyo dahil possible na mabankrupt ka kapag nagkamali ka ng, uh, pihit, no, sa down payment na to, or yung paglalagay mo ng down payment. Pag pinilit mo yung mas maliit yung down payment mo, mas wala kang down payment, mas better. Hindi po totoo yon dahil sa long term, no, na usapan, possible na mabankrupt ka dyan pag nagkamali ka. Although sinasabi kong, sinasabi ko naman na uh, pwede naman magana-, magawa yon. Yung nga lang, baka magkamali ka at mabankrupt kayo someday. So sa dalawa na nabanggit natin kanina, ano nga ba yung mas advisable natin doon? Para sa akin, mas okay pa rin na magkaroon kayo ng down payment. Huwag kayo masyado magpapaniwala sa mga motivational, motivational speaker na yan, no? Sa mga YouTube na nakikita nyo na you can invest without money, no? Maglalabas, ano, wala kayo lalabas, kikita kang pera. Dahil sabi ko nga sa mga iba kong vlog, possible na maganap yon or magawa yon. Yun nga lang, it is, uh, doable pero not advisable. No? Hindi natin ma-advise yun dahil possible or malaki yung chance or malaki yung risk na magkamali ka dito at mabankrupt ka. Yun lang po. If you have any question or any other, uh, comments, uh, comment below nyo lang dyan. At baka may mga suggest kayong topic sa mga next vlog natin, comment down below. Yun lang po. Uh, if you have any other questions, comment down below. Kung may gusto kong dagdag sa sinabi ko na, dagdag nyo rin sa comment section. Yun lang. Thank you.